Natapos na guys ang bagyo, ayan, natumba ang mga puno. Ayan, humarang na yung puno sa gitna ng sapa. Matibay po guys yung ibang mga punong malalaki. Oh, hindi natumba. Ayan po guys, oh, ayun pa. Daming mga puno guys, hindi natumba yung iba. Ang titibay ng mga punong malalaki. Ayan. Wala nang bagyo guys. Ayan, ang sarap maligo sa sapa. Ang linaw ng sapa. Ang linis ng sapa guys. Oh, kitang-kita yung apad sa ilalim. Katatapos lang po guys ng bagyo, ayan, naglaba na naman kami sa sapa. Wala kaming nawasa guys. Ayan oh, ba't may dala ka pang bag? Paakyat na po kami guys, nasa taas na yung ibang mga ano namin, nilabhan. Ayan po guys oh. Si Hanilo at si Simon ay natutulog pa. Ang lakas ng bagyong Kristine. Ayan po guys, oh, paakyat oh. Ang hirap umakyat dito oh. Buhay probinsya, labas sa sapa. Ayan po guys oh. Mga nyugan. Napakalinaw ng sapa dito sa amin guys oh. Sa Bicol. Bicol, sa Camarines Norte. Doon po guys sa baba, merong mga puno na ano, natumba. Pero yung mga malalaki oh, matibay, hindi natumba. Ito oh, parang nakakadkad na yung lupa sa ano, gamot ng malaking puno na ito, pero hindi po siya natutumba guys. Oh, matibay. Tabi apo. Tabi-tabi apo. Kamalan di anak pwede. Ayan po dito guys, pero meron dito tinatawag na dalan. Ayan po guys, oh, ang tawag namin sa Bicol ay dalan, yung daan. Ayan po, ganyan ang itsura ng dalan dito. Ang gilid ay puro damuhan. Ayan po guys, dito sa kabila. May dalan din oh. Ayan, dito po kami guys dumadaan sa dalan. Relate ang mga taga-probinsya. Silip ko po ulit sa inyo guys yung ano, magandang sapa dito sa amin. Ang sarap naman guys maglaba sa sapa. Libre na ang tubig kahit walang nawasa ay ano, okay lang dahil meron namang sapa kaming nilalabahan. Ayan po guys, oh. Napakalinaw ng tubig, ang linis ng tubig dito. Ayan oh. Merong part na malalim at meron din namang mababaw. Yung sa kabila po guys ay papunta na yan sa Kalasgasan. Shout out sa mga taga Kalasgasan at taga Matnog. Ayan. Sasampay na po ako guys. Ang aga-aga naming naglaba. Pagdating sa bahay ay isasampay ko na itong mga nilabhan kong ito. Dahil si Hanilo ay nagagawa po guys ng parol. Lalakad na po ako guys. Naka-tricycle kami. Dahil medyo malayo-layo ang sapa dito sa malayo sa bahay ang sapa. Ayan ang mga damuhan po dito guys. Ayan yung tricycle namin oh.
Sumasabit-sabit po guys sa damuhan ang ano, tricycle. Ayan oh. Nasabit sa mga damo-damo, puro damo oh. Merong maliit lang siyang daan din dito. Oh. Kasya naman ang tricycle guys, kaya lang medyo sumasabit-sabit. Nasa kalsada na po kami guys. Oh.
Yung kalamyas na walang bunga. Oh.
Ang alin?
Yung kalamyas, ano, kalamyas na tilapia. Tilapia.
Kalamyas.
Sinigang sa kalamyas. Tilapia.
Nasa kalsada na kami.
Yan tayo mamaya.
Sampay ka naman, madulag ka na naman.